Ito ang Chinatown ng Pilipinas. Matatagpuan ito sa Binondo, Manila. At alam nyo ba na ito ang pinakakauna-unahang Chinatown sa buong mundo? Oo, dahil ito ay itinayo noong fifteen ninety-four. Nagsilbi itong pamayanan para sa mga Chinese Catholic na imigrante. At mula noon ay umunlad ito bilang sentro ng kalakalan at kultura. Dahil sobrang tagal na nitong nakatayo, ay ngayong araw ay pupunta kami sa Chinatown na ito para makita kung anong meron dito.
So yung mga kaibigan, ngayong araw ay pupunta tayo sa Chinatown ng Pilipinas sa Binondo, Manila. At tingnan natin kung anong mga mangyayari doon. Uh, tingnan natin kung anong mga meron doon kasi first time ko lang makakapunta doon. Kaya tara, samahan nyo kami pumunta sa Binondo, Manila. Let's go!
Dali-dali na kami nagbiyahe papunta sa Binondo, Manila. Nga pala, pumunta kami sa Chinatown ng Pilipinas dahil sa tatlong misyon na ito. Una, kailangan namin mag-explore sa loob ng Chinatown para malaman kung anong meron dito. Pangalawa, dahil Chinatown nga ito, ay bibilangin namin kung ilang Chinese ang makikita namin dito. Pangatlo, kailangan namin matikman ang mga viral na Chinese food dito para malaman kung masarap nga ba. Makalipas ang isang oras na biyahe ay dumating na kami sa Binondo, Manila.
So yung mga kaibigan, papasok na tayo sa sentro ng Manila Chinatown.
Habang papasok kami sa loob ng Chinatown ay may nakita na agad kaming dalawang Chinese.
Kada daan namin may mga Chinese kami nakakasalubong.
May mga ibang lahi din kami nakita sa bungad pa lang. Agad na kaming pumasok sa loob ng Chinatown.
Ito, meron na dito mga bilihan, no? Nga natin dito.
Sinilip namin yung loob ng Chinese store na ito. Puro mga pang-Chinese yung mga binibenta kaya naiigno kami. Kaya pinagpatuloy lang namin ang aming paglilibot sa loob ng Chinatown.
Silipin natin dito sa pagkainan na to. Dim Sum Special dito sa may Binondo's Oldest Fast Food, ay, no?
Oo, napuntahan din namin yung pinakaunang fast food chain ng Chinatown na ito. Dito din pala kumain sila Vice Ganda sa vlog nila.
Since nineteen forty, the oldest fast food in Chinatown.
Yun ang kaganapan dito sa Chuan Kee.
At dahil ito ang oldest fast food sa Chinatown, ay dito na din kami kakain para may history yung kakainan namin. Ops, ops, ops! Bago natin ituloy ang video, sa mga hindi nakakaalam, mamimigay ako ng dalawang iPhone sa dalawang maswerteng subscribers sa YouTube ko. Ang kailangan nyo lang gawin ay kailangan nakasubscribe kayo sa YouTube channel ko. At pag umabot ako ng one hundred thousand subscribers, ipapamigay ko na tong dalawang iPhone na ito sa dalawang lucky subscribers ko. Baka iniisip nyo na walang laman tong dalawang iPhone na ito. Ipapakita ko sa inyo.
Ito, ayun o, puti. Yan. Oh.
Kaya kung gusto niyo rin magka-iPhone, ano pang inaantay nyo? I-subscribe nyo na yung YouTube channel ko. Malay mo, para sa'yo pala isa sa mga iPhone na ito. Kaya subscribe na! Balik na tayo sa video! Agad na kami pumasok sa Chinese restaurant na ito. Sobrang daming kumakain dito kaya pahirapan makakuha ng upuan.
So yung mga kaibigan, nandito tayo ngayon sa may Binondo's Oldest Fast Food, tol. Since nineteen forty to, tol.
Bali, ito yung pinakamatagal na fast food dito sa, sa may Binondo.
Agad na kaming umorder na makakain namin. Ang in-order namin ay yung Chinoy Fried Chicken nila.
So mga kaibigan, titikman natin yung Chinoy Fried Chicken nila. Chinoy yung tawag dito, Chinoy Fried Chicken. Tikman natin kung masarap para. Mm. Masarap, malasa. Mm. Malasa tol, tapos crunchy.
Oo, masarap talaga. Iba yung pagkakaluto ng manok nila dito kaya nasarapan kami. In-enjoy na muna namin yung kinakain namin dahil gutom din talaga kami. Pagtapos namin kumain ay naglibot na ulit kami. Habang nag-iikot kami ay may nakita kaming Chinese sausage kaya umorder kami nito para matikman.
Tingnan nyo. Suwabe, di ba? Malaki rin, no? Isang dangkal, no? Tikman natin kung masarap. Mm. Sarap yung sausage niya, tol. Ibang-iba yung lasa, hindi pang, ano, pang Pinoy. <laughs> Pang ibang bansa talaga. Mm. Mm. Quality. eight out of ten to. Sarap.
Pagtapos namin kumain ay nagpunta naman kami sa Binondo Church para makita ang loob nito.
Ganda sa loob. Ayun, no? Laki. Laki ng simbahan dito.
Sobrang laki ng church na ito kaya namangha kami. Umupo lang kami saglit dito at lumabas na din agad. Dahil nalibot na namin ang Chinatown ng Pilipinas ay dito na natatapos ang video. Base sa naging experience namin ay maganda din pumunta dito, lalo na kung mahilig kang alamin ang history ng Pilipinas. Base din sa pagpunta namin ay marami mga Chinese at foreigners ang pumupunta dito. May mga ibang Chinese na dito na talaga nakatira dahil dito sila mismo naghahanap buhay. May mga foreigners naman na gumagala lang na paniguradong isa ito sa mga naging bucket list nila na puntahan dito sa bansa natin. At base naman sa mga Chinese food dito, ay masasarap din talaga ang mga pagkain nila. Mae-enjoy mo din kasi bago sa panglasa mo. Saan naman kaya magandang pumunta sa susunod na video? Comment down below!